So hello mga idol, this is Richard Solamillo Vlog, ang vlog na walang katulad. So ngayong gabi mga idol, ayusin ko yung electric fan mga idol dahil amoy sunog siya. So ngayon susunugin natin. Ito pala yung electric fan mga idol, kaya pala amoy sunog dahil ito yung ano, yung, oh, yung langis niya. Ayan, wait lang. Sobrang lapit yan. Yan yung amoy, nangangamoy sunog, yung langis niya. Ayan o. So ngayon, yung langis niya pumasok dun sa sa wire dun sa loob. Tingnan nyo ah. Ayan na sa loob. Tumutulo yung langis niya. So kaya pala amoy sunog. So ngayon, papaikutin ko to. Ayan pala si Missus, ang pinakamaganda at pinaka-sexy sa buong mundo. Yan ang asawa ko. Walang iba kundi si Kathleen.
That I was born for you. It was
Oh, yan. Mahal ko yan, guys. Love you. <laughs> Mahal na mahal kita dito sa aking puso. Ikaw lang ang nag-iisa, o aking mahal. So ngayon, eto, ayusin ko to ah. Dahil kailangan to ayusin dahil wala kaming magamit na electric fan mamaya pag matulog. Ayan, binaklas ko na siya. Eh, pag mag-aircon tayo guys, napaka ano, kailangan natin mag-budget ngayon. Mahal ng kuryente ngayon eh. Di ba, be? Ayan palang anak ni Richard.
You can open this.
Open this. English ka ng English. Mag, mag ano ka na lang dyan. Mag-English ka ng English. Mahirap lang tayo. English ka ng English dyan. Mama, manda man open mama.
Okay.
Anong ginagawa mo? Ka ng papa mo?
Yeah, English na English na yun guys.
Chili plastic, di ko mano, oh.
What is that?
Ah, ah.
So ngayon, ayusin ko na yung electric fan. Wait lang. Habang nagluluto pa si Missus Ano yung niluto mo? Ano yung niluto mo?